Dahil nga graduate na si Cassandra, naisip ko na bilhan siya ng bagong regalong cellphone dito sa Green Hills. Bali, dito na nga ako nagpunta sa Extens Gadgets kasi ito talaga yung pinaka-trusted ko dati pa. Nasa tapat nga lang sila ng Bridgeway Shops kaya mabilis lang din silang makita. Dapat nga yung ireregalo ko kay Cassandra, pera, tapos sabi ko nga sa kanya mag-shopping na lang kami. Ang kaso nga lang tumanggi siya doon tapos parang nagpaparinig pa nga siya sa akin ng bagong cellphone. Never pa kasi siya nagkaroon ng iPhone kaya sabi ko ito na siguro yung time para bilhan siya. Bali, yung bibilhin ko nga pala para sa kanya yung iPhone 11 Pro Max, tapos ang bait nga ni Mama Extens kasi ang dami niyang pa-freebies dito. Kapag kasi bibili ng cellphone sa kanya, libre na yung phone case, battery pack, pati AirPods. Tapos iyan, bongga nga kasi libre pa dito yung Hermes na Apple Watch. Lahat talaga to libre lang kapag bumili ka sa kanya ng cellphone or iPad. Bali, itong second hand nga pala yung binili ko para kay Cassandra pero parang almost brand new pa rin. Chinek ko kasi yung battery health tapos nasa 100% pa nga rin tapos parang hindi pa nga daw to nagamit masyado. Ayan, may kasama na nga rin tong box tapos sa loob naman may kasama na rin earphone pati charger. Dapat nga yung iPhone XR yung bibilin ko para sa kanya kaso nga lang gusto daw niya yung may 0.5. Kaya no choice ako, itong iPhone 11 Pro Max na lang yung binili ko tapos yan, pinakabitan ko na nga rin ng tempered glass. Para syempre mamaya pag uwi ko ng bahay gagamitin niya na lang. Hindi niya nga alam na ngayon ako bibili ng cellphone tapos balak ko nga i-surprise siya mamaya pag uwi ng bahay. Alam ko naman na deserve niya pa rin to kahit minsan pasaway siya sa akin. For sure nga matutuwa yun kasi ngayon lang siya nagkaroon ng iPhone tapos hindi na rin siya manghihiram sa amin. Kapag kasi magti-TikTok yun, lagi siya nanghihiram ng cellphone sa amin para daw maganda yung quality. Bali, Android nga pala yung gamit niya ngayon kaya sa wakas mapapalitan na rin ng iPhone 11 Pro Max. Ayan, gabi na nga rin neto kaya after ko bumili ng cellphone, umuwi na ako ng bahay kasi baka mamaya tulog na si Cassandra. Maaga pa naman yun natutulog kaya sana maabutan ko siyang gising. Ayan, wala nga siya dito sa may sala kaya naisip ko na umakyat na sa third floor at dumiretso na dito sa kwarto. Dito ko na nga naisip ilagay sa drawer yung cellphone tapos meron na rin tong nakasulat na congrats. Bali, papapuntahin ko nga lang siya dito sa kwarto tapos magkukunwari nga akong galit kasi makalat yung kwarto. Bali, itong drawer nga lagayan ng mga knee pads ko tapos uutusan ko nga siya mamaya na maglagay dito ng knee pads. Nagpa-practice na nga rin ako magalit-galitan neto tapos ginulo ko na nga lang din yung kwarto. Ano sabi ko? Di ba maglilinis tayo?
Go nga.
Itong knee pads ito. Lagay mo ito doon. Patay mo, magtutupi ako.
Magtupi ka na kayo kumainit.
Diyan sa lagay dyan sa unang drawer doon. Ala! Ala! Ala, kunwari siya di nakita.
Ha?
Buksan mo!
Ala! Wow! Wala na sa dinilo.
Buksan mo na nga! Buksan mo nga to iPhone niya.
<laughs> Totoo ba?
Oo nga, buksan mo.
No prank to.
Oo, bilisan mo na, buksan mo.
Ano nga?
Buksan mo na.
<laughs> iPhone nga to.
Tignan mo na.
MM yung iPhone to ah.
Ay, may AirPods, may...
Ala! Totoo ba to?
Ano kinabuksan mo na dito?
Sarado na lang natin.
Dito mo lagay, kunin mo lahat. Pati yung case, AirPods.
Wait lang. Totoo ba to?
Dito ka, bilisan mo. Kunin mo pati yung case.
Asan yung Asan?
Nandun. Meron pa dalawa dyan. Case, tsaka power bank. Ay, yung battery pack.
Ala! Totoo ba to?
Dito, buksan mo. Ito, totoo.
Totoo ba to?
Buksan mo. Buksan mo nga.
<laughs> May napapawisan tuloy ako.
Buksan mo po. Bilisan mo na.
Totoo ba to? May ka din eh, no? <laughs> Oo nga, totoo nga siya. iPhone to?
11.
Ano?
0.5.
Totoo nga.
Buksan mo na.
iPhone ba ito? Wala, iPhone nga siya.
Tignan mo na. Tignan mo loob.
Ha? Anong meron? Oo nga, iPhone nga. Akin to.
Buksan mo. Kung gagana. Tignan mo kung gagana.
Akin to.
Oo, bilisan mo na.
Totoo ba? Oo nga, iPhone.
Tignan mo yung ano.
Uy, totoo ba to? Ayoko na nga, baka pinaprank mo ako ah.
Tignan mo.
Camera, camera, camera. Ay, yung camera!
Wala yung camera.
Totoo ba? iPhone na.
Ayan, grabe, tuwang-tuwa nga ako sa reaksyon niya tapos pinagpawisan pa siya. Grade 11 na rin kasi siya kaya kailangan niya rin to para magamit niya rin sa school. Deserve niya pa rin naman to kahit minsan matigas yung ulo niya, tapos iyan, nagulat niya ako kasi naglinis na siya dito sa kwarto. Ewan ko ba kasi bigla na lang siyang sinaniban ng kasipagan. Ayan, share ko na rin sa inyo guys na nakapag-withdraw na naman nga ako ng malaking pera dahil dito sa Diamond Game na palagi kong nilalaro. Pwede ka nga dito kumita ng totoong pera, tapos itong color game ngayon palagi kong nilalaro kasi dito lagi akong panalo. Ayan, pipili ka nga lang dito ng mga kulay na gusto mo, tapos ako nga laging tatlo yung pinipili para more chances of winning. Ayan, pinili ko nga dito yung color white, pink, tsaka yung green. Tapos nagulat nga ako kasi unang laro ko palang panalo na kagad ako. Syempre, para makapaglaro dito, kailangan mo muna mag-register. Ilalagay mo nga lang dito yung phone number mo, password, verification code, tapos yung referral ID. Pwedeng pwede ka nga rin dito maging agent, tapos pwedeng pwede ka rin dito kumita ng malaking komisyon. Kaya sa mga may gusto rin kumita dito sa Diamond Game tulad ko, ilalagay ko na lang din yung link nito sa unang comment section para makapaglaro din kayo.